Alam mo, ang paborito kong kwento nung bata pa ako, yung tungkol sa gamo-gamo at kandila. Si Inay pa nga nagkwento sa akin nun eh. Pero ang hindi ko talaga maintindihan kung bakit siya lumalapit sa apoy. Eh pwede naman niyang layuan yun. Pero ganoon din pala sa tunay na buhay. May mga bagay na hindi mo maiwasan. Na kahit na anong mangyari, lalapitan mo din.
Ano bang pinagsasabi mo?
Wala.
Napalalim ata yung pinag-uusapan natin. Mabuti pa, change topic muna tayo. And better yet, quiet na lang muna.
Ano ate? Hindi pa ba tayo uuwi? Hindi na siguro darating yun eh.
Kung gusto niyong mauna, di mauna na lang kayo. Maghihintay ako dito.
Aba, kung mag-iintay ka, mag-iintay din kami.
Dolores, kung talagang hindi mo pa maiiwan ang trabaho mo dito, Iha, wala akong magagawa. Sana, sa susunod na balik ko, makasama ka na.
Alam niyo talaga ang dahilan kung bakit hindi ako makakasama, Mama.
Wala nang mangyayari sa kaso ng papa mo, Iha.
I'm still hoping, Ma. Anyway, walang nagbabago. I still love you. Mama,
Oh, mag-iiyakan pa ba tayo? Halika na. Oh, halika na, baka mahuli pa ako sa biyahe ko. Anyway, kampante na ako ngayon. At least nandiyan na si Daniel.
iniiwasan na nga yata ako nun eh. Di ko alam kung bakit.
Babalik yun. I'm sure of that.
Hindi kayo dapat magkita ron eh. Tinan mo nangyari. Napuruhan si Nonoy. Talagang lumalala na ang sitwasyon, Roman.
Pinipilit talaga nila kayong ibalik uli ang inyong mga illegal na negosyo.
Kumita na sila, nakinabang na. Maliwanag ang plano ko. Lehitimo lahat ngayon.
Hindi sila papayag ng gano'n. Kayo may hawak na susi, Don Honorio. Kapag nawala kayo, at saka lang sila pakikinggan ng mga contact nyo at connection nyo.
O kaya'y guluhin ang mga lehitimong negosyo ko, ano? Para balikan kong smuggling at...
Di, bigay muna natin ang gusto nila. Para isipin nila na sumuko kayo. Pagkatapos pakawalan natin si Daniel.
Mahihirapan na si Daniel ngayon. Nag-iisa na lang siya. Isang batalyon ng mga halang ng bituka ang sasagupain niya. Hindi lang yan. Ang balita ko'y mga dating komando ni recruit ni Abad. Alam kong sila sumasabotahe sa aking mga negosyo.
Hindi nila kilala si Daniel. Yan ang importante.
Magpagaling ka na lang muna tsaka muna isipin niyo. Ha?
Sige, oh.
Sige.
Salamat po.
Tuloy na ako.